Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong latest post ni Congressman Kiko Barzaga. Tungkol ito sa pahayag ng Pangulong Marcos sa kanyang press con. Oh, ito yung sabi ng Pangulo. Isa na mahalaga sa aking malaman, paano tayo napunta sa ganito? Ba't nagkaganito yung gobyerno natin? Ibig niya sabihin, yung talamak na korupsyon, lalo na sa flood control projects na ipinagmalaki pa naman niya last year. So bakit? <laughs> Tanong, bakit tayo nagkaganito? Di ba may kanta, "Saan, saan ako nagkamali?" <laughs> Di ba may ganon? Na, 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 na. Yung parang ganon. Saan ako nagkamali? Eh, siya ang presidente. Oh, kung bakit tayo nagkaganito, it speaks of him as a president. Bakit tayo nagkaganito? Oh, nagtatanong. Oh, ito ang grabing response ni Congressman Barzaga. Sabi niya, "Isang presidenteng puro tanong, pero walang maisip na sagot." <laughs> Di ba may ano, tinatanong pa ba yan? <laughs> Okay. So, himay-himayin tayo natin, bakit tayo nga nagkaganito? Napakasayang eh itong, ako, nung manalo yung Uniteam, manalo ang BBM Sara. By the way, yung kampanyahan talagang I exerted the best effort I can para manalo ang Uniteam. Kasi nga, kami, mga pamilya namin, dahil Ilocano kami, mga Marcos loyalist kami. Malaking, kaming mag-asawa, malaking utang na loob namin sa Marcos Senior dahil kung hindi dahil sa Marcos Senior, hindi kami nakapag-aral sa kolehiyo, hindi kami makaabot ng ganito sa aking wife. Forever grateful kami sa Marcos Senior, yung ipinatayo niyang eskwelahan, Don Mariano Marcos Memorial State University sa Bacnotan, La Union. Scholar kami, scholar kami ng bayan. Halos wala kaming binabayaran. Kaya nakapag-aral kami at ito, naging ganito na kami ngayon. Nasa magandang kalagayan. Kaya, Yung nangyaring 1986 revolution, nalungkot kami dahil napalayas ang Marcos Sr. na sa tingin namin hindi naman siya magandang nagawa niya para sa bayan. Okay, so to make the long story short, kawawang mga Marcos. Kaya nung May, before election May 2022, at pumayag si Mayor Inday Sara na mag-vice president na lang at magpresidente si Bongbong Marcos Jr., natuwa kami. At kinampanya ko ng todo. Ang aking content nung una is Kalye Survey. Isa ako sa nangunang Kalye Survey sa Mindanao para malaman ang pulso ng taong bayan at yan na nga. Nanalo BBM Sara. Napakalaki yung political capital nila eh. The largest in history yung lamang nila. Hindi lang landslide kundi anong tawag doon? Tsunami. So, maganda naman ang simula ng administrasyon. So, bakit tayo nagkaganito? It's all because of politics. It's all because of sobrang yung ambisyon ng isang tao na gustong-gustong magpresidente. Iyan ang simula. Ito, naririnig ko na ha, mga political analysts na noon daw merong informal agreement na noong 2022, sige, Marcos muna, VP lang si Inday Sara. After 2028, Sara naman ang susunod. Yon, informal agreement daw yon. Naririnig ko lang. Eh, wala na. Sumingit yung isa. Gustong-gusto siyang magpresidente sa 2028. Kaya, yun na, nagsimula na. Kasi kung hindi lang sana yung ambisyon ng isang tao na yan, baka maganda pa ang samahan sa politika. Oh. Ito na, impeachment, ano-ano, ombudsman. Oh, bakit nag-resign si VP Sara sa DepEd? Anong sinabi niya? Dalawang tao lang ang nagkokontrol sa budget ng Pilipinas. Martin Romualdez and Zaldy Co. Oh, ito na, totoo. Ang sinabi ni VP Sara. Kaya tayo nagkaganito dahil, again, it's all about leadership. Masyadong mabait ang Pangulo.
Ang dami ko nang nakausap, naririnig yung feedback na mabait ang Pangulo. Walang problema ang mabait. Kaya lang kung presidente ka ng isang malaking bansa, 100, ilan tayo, 116 million Pilipinos, presidente ka, mabait ka, ay abusuhin ka. So ito ngayon nangyayari sa atin. Inabuso nila ang kabaitan ng Pangulo. Naniwala ang Pangulo sa mga report na everything is going well. Only later on, ngayon lang, kung hindi pa nagka-election, midterm election noong May 12, hindi niya ma-realize na ano na palang taong bayan, dissatisfied na sa kanyang administration. Kaya ito, bumabawi ang Pangulo, in fairness. Bigyan natin ng pagkakataon ng Pangulo. So, flood control projects anomaly. Sige, totohanan ninyo ang investigasyon. Salamat na lang at nandyan si Mayor Magalong sa Independent Commission. Kasi kung wala si Mayor Magalong, hindi na ako maniniwala. Dahil nandyan siya, alam ko may patutunguhan. And sana naman mapanagot ang mga kawatan. Sana naman bumalik pa ang tiwala ng taong bayan. Sana naman magkaroon na ng political will ang Pangulo para sibakin ang dapat sibakin. Alam naman niya kung sino ang may kagagawan nito. Hindi lang niya madire-diretsa. Yan ang tanong, bakit hindi niya kayang harapin yung gumagawa ng ganitong kalokohan? So, challenge sa Pangulo. Para sa akin, bigyan natin ng pagkakataon ng Pangulo. May magagawa siya. Itong last 3 years niya, may magagawa basta i-exercise lang niya yung leadership niya. Magkaroon siya ng political will to fire. Sibakin na ang dapat sibakin para matapos ng problemang ito. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo naman ng mas maayos na tahanan itong tribong Talaandig. Panoorin niyo ang video na ito.
Og karon mao na ni si Kuya tagaan og sen aron makabalay siya.
Ay, salamat sa gihatag nga sin. Di na ko maulanan.
So abot na gyud siya sa iyang balay. So karon mao na ni ang itsura sa balay ni Kuya nga gatuluan na gyud siya, naa nay mga uslot sa iyang balay.
O, so mag-atop na gyud si kuya karon.
Kayo sa nagvideo og sa mga viewers, hinaut unta nga murakan pa ilang matabangan.
Oo. Kusog ka. Og karon human na gyud ang atop ni kuya. Nakaatop na gyud siya. Og karon kuya, unsa imong masulti nga natagaan na mo yero nga nakaatop na gyud mo?
Ay, salamat kayo sa Ginoo ug sa nagvideo ug sa mga supporters sa kaniyang vlog. Unsa man nga vlog basta kay nagpasalamat lang kog dako nga naatupan gyud akong abuhan.
Ah, so kuya. Oo. Ah, sige at ate og kuya, salamat kaayo.